So ngayon po ay, ay magbababala ulit tayo para sa ating lahat, para po sa kaligtasan nating lahat. Unang-una po, uh, ilalapit ko po sa inyo ang ating Panginoong Hesus. Nawa po, lagi po kayong tumawag at lumapit po sa Kanya at humingi po ng tawad. Unang-una po, mapagmahal po ang ating Panginoon. Unang, yan po ang ating sambahin at hindi po pera, hindi po kung ano, hindi po basta ho, dapat po lagi unahin natin ang Diyos. Dahil po nagbababala na po ang Diyos sa ating lahat para magsisi. Binibigyan pa po tayo ng pagkakataon na magsisi upang tayo ay maligtas dahil nalalapit na po talaga ang wakas. Hindi po natin masabi kung kailan, hindi po natin masabi kung anong petsa o taon o ano po. Basta po nagbababala na po siya. Dahil po lahat po ng mga sinasabi sa Biblia na sa huling panahon ay ipapalaganap niya ang mga pangitain sa mga matatandang lalaki at mga panaginip sa mga sa inyong mga anak, papalaganap niya yung espiritu niya para sa para makita po natin lahat po ang mangyayari dito sa ating mundo. Ay kaya po ngayon ay nangyayari nga po talaga. At sana po ay ako po nananawagan sa inyong lahat na lumapit na po kayo sa Diyos. Unang-una po, napakahalaga po natin na may Diyos tayo sa buhay. Hindi natin alam sa panahon po natin ngayon, grabe na po. Grabe na po nangyayari. Siguro naman po talagang sabi lang nga nung twenty twenty twelve ay tayo ay mag, mag sabi lang magugunaw ng mundo. Ngayon po hindi po nangyari yun kasi nga hindi pa po kumakalat ang Biblia. At saka po hindi pa rin po tayo nagkakaroon ng mga pangitain nung panahon na yun. Ay ngayon po, nagkakaiba na talaga po. Unang-una po yan yung gera, lindol, tagutom, taghirap. Saka po dyan yung pangitain po, saka yung mga panaginip, nangyayari na po talaga lahat eh. Ako po nagpapatunay na talagang totoo po, uh, na nangyayari na po sa panahon natin ngayon. Ah, alam mo po ang mangyayari sa huling panahon. Ang nakita ko po talaga po ay nakakaawa po ang mga tao. Unang-una po dyan, magkakasakit po ang mga tao na halos mga masisira ang ulo, nag-iiyak, tapos at tapos po yung mga mananampalataya po naman ng Diyos ay pinapatay po, hinahabol po para ikulong. Tapos yun, pinapatay po. Tapos yung mga lahat ng gusali natin yan, ma, ano po yan, mababagsak po yan lahat. Tapos po, magkakabiyak-biyak po ang lupa, yung mga gusali po, guho po lahat yan, guho po yan. Wala pong matitira dito. Wala pong matitira na gusali. Lahat po guguho yan. Kaya nga po yung sinabi sa akin, nung naka, ano po, yung lalaking tinatawag ko sa panaginip, sabi sa akin, Halika, may papakita ko sa iyo. Ay di lumapit naman po ako. Sabi ko, ano po yun? Nakikita mo ba yung mga bundok na yan? Sabi ko, opo, bakit po? Yung mga bundok na yan ay papantay na yan sa dagat. O di ba po talagang kung isipin mo, talaga pong imposible ang pumantay ang bundok sa dagat. Kaya po noon, nung mapanaginipan ko yun, ang takot ko talaga ho. Pagkagising ko, dasal ako, iyak ako, hingi ako ng tawad. Hiningi ko ng tawad ang mga kapatid, mga pamilya ko. Hanggang sa lahat po, lahat po tayo makasalanan. Alam ko pong lahat po tayo dito nasa lupa ngayon ay nabuhay ay tayo po ay mga makasalanan na po. Kaya, kaya po tayo na, kaya po ako nananawagan sa inyong lahat na magsisi at manumbalik na po tayo sa Diyos. Unang-una po kay Jesus po talaga. Siya po ang tanging daan nating lahat para tayo mapatungo sa kaligtasan at sa, sa ating amang lumikha ng lahat. Kaya po, nawa po, manumbalik na po kayo sa Diyos. Hindi na po natin alam kung kailan tayo kukuhanin. Hindi po natin alam kung kailan magbabalik ang Panginoon. Pero nagwa-warning na po siya. Pangitain talaga po. Unang-una po itong pangitain ay yan po. Talagang nagwa-warning na po. Dahil po lahat ng nakikita ko sa panaginip ko ay nangyayari. Hindi ko po kayo tinatakot. Hindi po. Ang sa akin po lang ay nagwa-warning lang po kami. Nagwa-warning lang po ako at ginagamit lang po ako ng Diyos para sa ating lahat. Ah, sa ngayon po, ay kailangan natin lagi ay magdarasal. Opo. At pag magdarasal po tayo, yan po sasabihin ko sa inyo yung totoo para dinggin kayo ng Diyos. Pumunta po kayo sa isang sulok, doon po kayo magdasal. At ang dasalin po ninyo ay Ama Namin. Napakamakapangyarihan po yung dasal na yan. Ama Namin po. Yan. Sa, sa ngayon po, ito po ang sasabihin ko sa inyo. Ah, ito po, yung nakita ko po sa panaginip, hindi ko malaman kung ano po ito, tribulation o ano baga ho. Yung nakita ko po sa panaginip ko, lahat po yung gumugu-, gumuho yung mga building, mag-isa bundok, mag-isa ano po, nagbiyakan, nagbitakan ng lupa, nagtakbuhan ng mga tao dahil sa sobrang lakas nga po ng lindol. At yan po ay mangyayari lahat. At tapos papatayin lahat ng mga mananampalataya ng Diyos. Kukulong, magiging kawawa po tayo. Lahat po. Basta tapos lahat po ng leader sa ating bansa, tayo ipapapatay niyan. Dahil po ang leader ng ating bansa, hindi po natin alam kung ano po nang nangyayari. Gawa po siguro sa, sabi lang nga, yung tatak na six six six, yan po yung tatak ng demonyo. Kaya po yan siguro po tayo talaga ipapahuli talaga niyan. Kaya ako naman po hindi nananakot, yun po sa akin ay babala lamang sa ating lahat. Uh, sa ngayon po, naglakas loob na po talaga ako magpakita. Kahit ano mga sabi sa akin ng tao, ano, wala akong, wala, wala akong pakialam. Ilang taon na ako nagtitiis na hindi nagpakita sa tao. Tiniis kong kumanta.
Kung yung iba dyan siguro na nakikita na ako sa, sa TikTok. Alam niyo po talaga, ang ano ko talaga sa ating, sa akin, ang pangarap ko talaga po ay isang manganta. Siguro may nakakapanood na po sa akin dyan sa TikTok. Yan po. Isa po akong singer, pero ang pinag, hindi ko hinangad. Dati hinangad ko po magiging singer, pero ngayon wala na ako. Hindi ko po pinagpalit ang salita ng Diyos. Yan, lalo nagbababala ng Panginoon sa ating lahat, ay natakot na ho ako. At yun, mas inuna ko po ito kaysa sa aking pagkanta. Oo, masisikat ako sa pagkanta, pero mapapahamak naman ang aking kaluluwa. Yan po ang akin. Ay dito, na sumusunod ako sa Panginoon, uh, ginagawa ko yung pinapakita niya sa akin, sinusunod ko na, maaari pa akong maligtas. Ay sa aking pagkanta po, eh, hindi, hindi po ako maliligtas dyan. Kaya po sa lahat, ako po'y nananawagan sa inyo na magsisi na po kayo. Huwag po ninyo pagpalit sa pera yung inyong kaluluwa dahil wala po makapagliligtas. Hindi ang pera kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya po ako pinananawagan sa inyo, magsisi at manumbalik na po kayo sa Diyos at sa ating Panginoong Hesus. Nalalapit na ang wakas. Marami na po nag-warning, marami na po sa kabayanan, lahat po kabataan, mga kaidarin ko, mga ganyan. Bihira na po matatanda nagbababala. Puro kabata, kabataan, kabinataan, kadalagahan na po nagbababala. Totoo ang nasusulat sa Biblia. Papangalatin niya ang Biblia. Papangalat ng inyong mga anak ang salita ng Diyos. At malalaman ng lahat ang nakasulat dito. Kaya marami po magbabalik loob sa ating Panginoon. Pero yung iba po, tatalikod dyan dahil ayaw nilang maniwala sa nakasulat dito. At ayaw nilang sundin at mas gusto pa nilang sundin ang kalasuan, kalapastanganan sa Diyos at kasamaan sa ating mundo. Ini, mas iniibig pa po nila ang mundo kaysa sa Diyos. Kaya sana po ako po'y umaasa sa inyo na, na magbabalik loob na po kayo. Kagaya niyan, tulad marami nakakapanood na sa akin ngayon, ako po'y nagpapasalamat sa Diyos kasi ginawa niya akong daan para maparating ko sa inyo, sa inyo itong lahat ang pinakita niya sa akin. Siguro marami po po ang nagkakaroon ng pangitain niya sa panaginip. Natatakot lang sila magpakita kasi po baka sabihin sila nababaliw o ano. Kaya ako po isang ginamit lang ng Diyos na hindi ko naman po pinagmamalaki. Mas sa akin naman po, hindi ko naman po malalaman ito kundi sa Diyos. Kaya wala po akong alam, wala po akong alam sa lahat ng yan. Sa Diyos po yung galing. Sa Diyos po. Yan po ay si Jesus. Siya po lagi ang tagapagligtas mag-isa. Pagtulog, mag-isa ko saan saan, hindi po ako naano. Kaya ako nagpapasalamat sa Kanya kasi ginagabay niya po ako palagi. At yun lang po, at sana po igabayan kayo ng Panginoon Diyos. At nawa po, magising na po kayo sa katotohanan na ang tanging daan lang po natin ay ang ating Panginoong Hesus. Salamat po.